Patay ang isang babaeng piloto nang bumagsak ang isang helicopter sa Guimba, Nueva Ecija. Ayon sa mga residente, tinangka nilang sagipin ang piloto pero mahigpit at hindi nila maalis ang seatbelt nito habang nakalubog sa lampas-taong tubig. Kinumpirmang ang 25 anyos na babaeng pilotong namatay ay piloto ni host at senatorial aspirant Willie Revillame. Pagmamay-ari din ni Willie ang bumagsak na helicopter na pinaandar ng pilotong si Julia Florico. Kinumpirma ni Senador Ronald Dela Rosa na siya ang nag-iisang pasahero ng helicopter papuntang Baguio City bago mag-crash ang helicopter sa Barangay San Miguel, Guimba, Nueva Ecija.
At saka very smooth man yung flight namin pa going towards Baguio. Napaka-smooth at masaya kami doon sa flight.
Mm.
Wala akong naramdaman na anything na unusual.
Mm. Okey din panahon, sir?
Very good ang weather. Wala akong nakitang bad weather.
Ano po ginawa niyo sa Baguio, sir? Nung
Meron akong engagement doon.
Mm.
Tatlo.
Hmm, sino yung dalawa, sir?
Sa aking security.
Ah, oo.
Hmm.
Pabalik, sir, pabalik, mag-isa na lang yun.
Sir, ito ba yung first
Mag-isa na lang siya pagbalik.
time niyo na ginamit yung sila yung nag-hatid sa inyo?
Noon sumasakay na ako dyan ng mga nung panahon ng campaign period noon, sumasakay na ako ng mga helicopter nila.
Mm.
Paano niyo po nalaman sino nag-inform sa inyo nung nangyari kagahapon?
Na mga text, may mga text lang na dumating sa akin na hindi na daw makontak yung chopper. So,
Nasa Baguio ka ba nun?
nandun na sa Pangasinan. Bumaba, from Baguio kasi bumaba ako ng
Mm. Dagupan.
sa Binmaley, Pangasinan dahil araw ng Binmaley, inimbitahan ako doon sa kanilang coronation ng Binibining Binmaley.
Ah, Binmaley. Hmm. Mhm.
So Baguio, sir, land trip ka na. Baguio, pababa ng Pangasinan, land trip na.
Land trip na.
Hmm.
Pero first time, sir, na siyang nag-pilot sa'yo. First time niya.
Hindi ko ma-remember in the past ha, pero magaling, magaling na pilot yun. Very, very skilled, very,
Mm. So sir, blessing in disguise pala na nag-judge kayo dun sa Miss Binmaley.
basta very competent na piloto. Oo, kasi kung nagpahintay pa ako na matapos yung engagement ko sa Baguio para bumaba, sumakay uli pag magpatid sa Binmaley, hindi ko na, ayaw ko mai-sacrifice yung oras dahil nga magsara agad yung kwan, di ba?
Mm.
Yung clouds diyan sa Baguio.
Ah, yes sir.
Kaya sabi ko, i-drop na lang ako doon din at pag-drop, Uwi na kagad siya.
Mm. Sir,
Sir, pero hindi, originally, hindi talaga kayo sasabay pabalik ng Manila. Talagang drop off lang kayo ng Baguio.
Ayun lang ba ang pakiusap ko, drop off lang ako.
Yung pabalik wala na, wala na.
Drop off lang, hindi na kasi magpa-Binmaley ako, gabi yung engagement ko sa Binmaley. So, hindi ba pwede maglipad ng gabi?
Sir, yung pilot, personal niyo ba kilala? Ni-request niyo ba na siya ang magpiloto?
Hindi naman.
Yun lang, siya lang talaga yung parang na-assign?
Nag-volunteer daw siya na maglipad sa akin.
Oo. Pero personal kayo magkakilala?
Yes, beforehand, nagkilala kami, nag-meet kami. At saka yung father niya, very close friend ko at very close friend ng dating Pangulong Duterte.
Mm.
Mhm.
Mm. May any message po kayo, sir, dun sa family?
Para ayaw ko, maiyak ako. It really breaks my heart kasi imagine ko kagabi doon, nandun ako sa wake.
Hmm.
Yakap-yakap ko yung father at saka mother nung piloto. 25 years old, very young. Imagine ko rin kung how would I feel kapag yung anak ko rin na piloto, na babae rin, ay ganun mangyari sa anak ko. Ay, hindi ko ma-imagine.
Hmm.
Mm.
Napakahirap. Mahirap tanggapin.
Pero nakausap niyo na, sir, kagabi sa week yung
Yeah, kagabi, nandun ako kagabi. In fact, nandun din si Pangulong Duterte, bumisita rin sa wake.
Mhm.
Hmm.
So, ang hirap, ang hirap, ang hirap tanggapin.
Mm.